Panahon na, panahon na para magsaya. Forget mo na problema. Pa-dance dance para sumigla. Rock and roll hanggang umaga.
Hello, good morning everyone. Madaling araw na pala ngayon, so I must say good morning. Kasi nga, ilang araw ako hindi natulog dito sa kwarto ko dahil doon ako natulog sa baba, sa may sala kasi wala nga dito po yung amo ko. So, ang ginawa ko dito ako, saglit lang, lagyan natin ng ilaw para, okay, yung ilaw dito. Lagyan natin ng lights. Sasagutin lang yung mga comments na aking nare-receive dito sa aking YouTube channel or yung mga comments na nandun about sa pterygium pa rin. Kasi marami pa rin nagtatanong about dun sa pterygium. Kasi nga, ang sabi dito, merong nag-comment dito kasi hindi, kumbaga marami, alam natin na napaka-importante ng mga mata natin at hindi natin iiwasan na kumbaga mag-iisip tayo ng kung ano-ano kung paano yung mga mata natin, anong gagawing pag-iingat doon sa mata natin. So yun, yung update ko ito sa mata ko, ayan. Awa ng Diyos, hindi na po bumalik yung pterygium ko. So ayan, meron kasing nag-comment dito si Jovelyn Cabading. So sabi niya, hi sis, hi sis, ako din meron pugita, nagpa-opera ako pero bakit bumalik yung pugita ko sa mata? So ayun, bumalik daw yung pugita daw niya sa mata kahit na inoperahan niya na, pinaoperahan niya na. So hindi ko po alam, depende po siguro sa process ng pag-opera. Kasi yung sa akin, nilagyan nila ng autograph yung pangharang dyan para hindi na siya talaga makabalik. Depende po siguro kung anong procedure na ginawa nung pag-opera sa'yo. Kasi yung sa akin, yun, hindi po siya bumalik. Asawa naman ng Diyos. Ayan po. Pero ito, kailangan kong ipatanggal kasi ito yung bagong tumubo naman. Ito yung pterygium, ito yung Pinguecula ba yun? Tapos ito daw yung kailangan paglalaki pa siya, pagtutubo, kumbaga mahihinog na siya, pwede nang ipatanggal. So ayun. Ilang days ka gumaling bago ang opera. So yung sa akin, ano din, medyo hindi ko maano kung ilang days, pero pwede ka namang magtrabaho, huwag ka lang magbuhat ng mga mabibigat, hindi ka lang pwede talagang magbuhat ng mabibigat. Kumbaga, doble ingat din. Kasi kung magbuhat ka, syempre magpupwersa ka niyan. So sa akin, ang ano ko lang nun, parang 1 month. Kasi 3 weeks. Oh, 3 weeks bago, nung inoperahan ako 3 weeks, tapos tinanggal nila yung tahi ng mata ko. So okay na, kumbaga, Hindi naman talaga as in totally okay na. Kumbaga, nung pagkatanggal ng tahi, kasi normal lang yun na parang maninibago ka dahil nga may nilagay dyan, yung autograft nga na sinabi nila. May nilagay sila, parang maninibago ka na parang ano ba, may malamig, may parang may nakaharang. Pero normal lang po yun hanggang sa medyo maging normal na sa paningin mo, masasanay ka na. Tulad nung sa akin dati na parang ano ba yan, parang sagabal talaga. Pero nung ano, okay na siya. Yun. Tapos, may question din si Ariel. Ma'am, masakit po ba pag inoperahan? May anesthesia naman, masakit. Normal lang naman yun. Pag i-inject lang naman, dun lang maramdaman yung anesthesia. Yun lang yung mararamdaman mong medyo konting sakit. Pero the whole process niyan, pag operahan ka, hindi po yan masakit. Ang pinaka-worst lang doon, yung mawawala na yung anesthesia. Kumbaga, di ba, pag operahan ka, pagka gabi niyan, mawawala na yung anesthesia niya. Doon mo mararamdaman, syempre mararamdaman mo na yung lahat ng sakit na nandoon kasi wala na nga siyang, hindi na nga siya namanhid. So, yun yung pinaka ano lang. Pero after niyan, mag 3 days niyan, sagabal sa mata mo, hindi mo magaganyan, parang papikit-pikit kang ganyan, hindi mo siya mabuka ng ganyan kasi nga may parang sagabal, kasi nga may tahi. Kumbaga magluluha talaga siya, na magluluha siyang kusa kasi nga parang ganyan, pag ipikit mo, may haharang luluha ng ganun. Normal lang po yun. So in 3 days, hindi ka pwedeng maligo. Huwag kang maligo, hindi pwedeng mabasa, hindi pwedeng malikabukan, magsalamin ka, may ibibigay ng, may yung doktor na mag-opera sa'yo, may ibibigay sila sa salamin na close dito para hindi siya mahanginan, hindi siya malikabukan, ganyan. Hindi siya, baga, hindi siya mabasa. Kailangan hindi siya mabasa. Pag maghilamos ka, punas-punas lang ng ganyan, iwasan mong mabasa yung opera mo. Ayan, kasi nasagot ko na, actually nasagot ko na yung mga katanungan dito, pero siguro may mga iba siguro na hindi nila napanood yung mga sagot ko. So, ayan, sagutin po natin ulit. So, ito po, meron din po akong pterygium sa dalawang mata. How much po ang gastos magpa-surgery? Yun, may surgery, may pterygium daw siya sa kanyang mata, dalawa daw. So, sa akin, yung sa isa naman, 3,000 yung nagastos ko, yung sa gamot na ganyan. Tapos, yung sa doktor, basta as long as may PhilHealth ka, importante talaga, bago ka magpa-opera, kailangan may PhilHealth ka talaga. Meron ngang clinic din na wala talagang bayad. Kumbaga, hindi siya, as in walang bayad as long as may PhilHealth ka. Ayan. Napuntahan yung kapitbahay namin doon, doon nga siya nagpa-opera. Doon ko nga din planong magpa-opera kasi nga wala ngang bayad. Kailangan nga lang talaga may PhilHealth. Kasi doon nila ibabawas. Pero pag wala kang PhilHealth, ang laki ng babayaran mo. Tulad nung ano din, pinsan ng asawa ko, ay asawa ng pinsan ng asawa ko, Nagbayad siya ng 30,000. Mga ganun yung binayad niya eh. Sa parang private, ano, wala siyang PhilHealth eh. Malaki ang binayaran niya, syempre, kasi nga wala siyang PhilHealth, kaya ang laki ng binayaran niya. Then, pwede ba magtanong, kaka-opera ko lang kasi 1 month na po, tas ito yung resulta ngayon na pula pa rin na parang lalaki. Pula pa rin po na parang lalaki. Mawala po ba ito? Opo, normal lang po yun na parang pula pa siya, pula. Tapos hanggang sa maghihilom na talaga siya, ganyan, magiging whitish na siya. Yun, normal lang po yun. Pero iwasan nyo po kasi nung nakaraan, nung nagpa-opera po ako, hindi, nung nagpa-opera ako, tapos nung after 2 weeks, kasi akala ko after 2 weeks, tatanggalin na yung tahi kasi yun yung sinabi. Babalik ako doon for follow-up or for follow-up or tanggalin na po yung tahi. Pero may nakasabayan ako doon na lalaki nagpa-opera din. Nagdugo yung sa kanya, dumugo yung ano niya kasi nga parang nagbasketball yata, parang ganun, parang hindi ko, nagbasketball daw siya, sabi ko, ay nako, hindi pwedeng ganun kasi lalo maalikabok magbasketball kasi magpupersa ka, hindi pwede ganun. Kailangang ingatan kasi syempre doble sakit na naman, paano gagawin yun, nagdugo, ano yun, pipisilin or hindi ko alam kung anong gagawin ng doktor. Kaya kailangan doble ingat po talaga kasi once inoperahan ka na, o naoperahan ka na, nalagpasan mo na yung opera, yung sakit ng opera. So, go na yun. Kumbaga, ingatan mo na talaga. Tapos, malabo yung mata ko, right, malabo na yung mata ko sa right po, ma'am. Tapos, sa left side po, may pinguecula daw siya. Ayun, kung malabo yung sa mata mo, ano, ako ma'am, meron. O, meron daw siyang pugita. Tapos, yung sa left side ng mata niya, merong pinguecula tulad nung sa akin. Sa kanya naman left, sa akin naman right yung pinguecula ngayon. O, ipa-opera niyo po si Mr. Vincent Gumop. Ayan, Mr. Vincent Gumop. Ipa-opera niyo po, ipatingnan niyo po sa eye center o sa mga doktor ng mga ganyan, sa mga espesyalista. Kasi sila po yung magche-check up niyan kung anong gagawin. Either siguro may katarata po kayo or ano. Ayun, kailangan lang po talagang ipatignan para masuri po talaga ng doktor. Tapos, totoo po ba yun? 3K lang ang bayad sa opera? Yes po, 3K po yung sa akin. Basta may PhilHealth po kayo. Tapos, Ito, si sabi ni Lolivic Moncawe 9364. Ayan, sabi niya, nung napanood ko tong video na to, sinearch ko saan siya nagpa-opera at doon din ako nagpa-opera sa Malasiqui sa Sinaya. Wala kang maramdaman na sakit. After surgery, para lang may puwing ang mata dahil sa tahi. Yes, totoo po yun. Ayan, thank you, sis. Ano ba to? Lolivic Moncawe. Lolivic Moncawe. Ayan. Kasi nung napanood daw niya yung video ko, sinearch daw niya sa Google yung clinic kung saan ako nagpa-opera doon sa may, ano ba yan? Doon sa may Sinaya Eye Center. So, sinearch niya daw yun. Tapos pumunta siya at doon siya nagpa-opera. So, wala daw. Yun nga, na-try din niya. So, ayun, meron na <laughs> tayong proven na oh, ganun nga yung result. Kumbaga, hindi siya masakit. Kumbaga, yun lang talaga yung ano lang, anesthesia, yung pagtusok lang talaga ng injection or yung anesthesia. Then the whole process, the whole 10 minutes, mga 10 minutes lang naman, tapos na eh. Tapos, after surgery, para ka lang may puwing dahil sa may tahi, yun, doon mo lang siya mararamdaman kasi nga magluluha. Parang napupuwing ka talaga. Tapos kailangan ingatan mo. Di ba may video ako na nagluluha-luha talaga ako? So, yun, ganun yung mararamdaman. Tapos, eto, saan location? Ayan, sa Malasiqui po Eye Center. Sinaya Eye Center sa Malasiqui, Pangasinan po. Taga Pangasinan po ako sa San Carlos. Then, pumunta po ako ng Malasiqui kasi Malasiqui, San Carlos, magkatabing bayan lang po yan. Tapos, pumunta ako ng Malasiqui. Doon ako nagpa-opera sa may Sinaya Eye Center. Ayan, pa-search na lang po sa Google kung gusto niyo pong pumunta doon, may mga number doon na ilalagay nila. So, kontakin niyo na lang po sila at pumunta kayo doon. Magpa-check po kayo kasi nga, para ma-solve yung problema ninyo sa mata. So, yun. Tapos, ayan, sa akin po pala, yung sa update ko, ayan, sa awa ng Diyos, okay naman na. Tapos, yung dito, Pinguecula siya, pero hindi pa siya, maliit pa lang siya, hindi pa siya hinog, hindi pa siya necessary na ipatanggal. So, ayan, sa awa ng Diyos siguro, pagka talagang hindi na mapigilan na lumaki pa siya, kailangan ko na talagang ipatanggal. So, kailangan kong umuwi kasi dito mahal kasi ang ano, mahirap din kasi dito pagka nagtatrabaho ka dito. Tapos, kailangan mong umuwi doon. Tapos, ipa-opera, yun. Kailangan, tsaka wala namang, may clinic akong ano doon na wala talagang bayad, as in zero. Kumbaga, gamot lang pala. Gamot lang ang bibilihin mo sa labas. Pero yung babayaran mo sa doktor, wala ka na babayaran as long as may PhilHealth po kayo. Ayan. Bago po kayo pumunta doon sa clinic, make sure po na may mga PhilHealth po kayo dahil kailangan po yun para hindi kayo po magbayad ng Malaki or wala kayong babayaran. Para, yun, para iwas kasi mahirap ang buhay ngayon guys. Walang ano, mahirap hanapin ng pera, kaya kailangan pag may PhilHealth kayo, hindi ko lang ano kung pwede yung indigent. Pero pagka kwan, mag-apply po kayo ng PhilHealth. Tapos, sa akin kasi sarili kong PhilHealth yun, hindi siya indigent. But I'm not really sure kung pwede yung indigent na gagamitin. Siguro itatanong ko doon sa amin kung pwede yung indigent ba ang gagamitin para doon sa pag-opera, kung pwede ba siyang yun ang gagamitin. Yun, tapos, yun sa akin kasi nagbayad ako, member ako ng PhilHealth, pero ngayon hindi ko na binayaran yung PhilHealth ko. <laughs> Kasi nga, hindi ko naman, nandito naman ako, hindi ko halos nagamit doon. Tas medyo malaki na yung babayaran, kaya hininto ko muna yung PhilHealth ko. Pero pagka plan ko na naman na magpa-opera talaga nitong kabilang mata ko, magbayad na naman ako nun para, 'di ba? Para wala tayong babayaran. So yun lang muna guys ang aking update ngayong madaling araw na dito. So ang oras ngayon ay 1:25 AM po ng Sabado, August 24. <laughs> So hindi kasi ako matulog. Kaya ayan, nagba-vlog na lang ako. Binigyan ko na lang kayo ng update kung ano yung mga sagot ko doon sa mga katanungan ninyo. Kasi hindi ko nga nasagot nung nakaraan. Hindi ako masyadong nakapag-update sa inyo. Yun, pagpasensyahan nyo na ako. Ayan, kasi nga na-hospital po ako ng 1 week dahil po sa fallopian tube ko. Pabalik-balik na lang kasi, Diyos ko. Ayan, sa awa naman ng Diyos, naging okay na. And thank you so much for watching guys. At nandyan pa rin kayo. And don't forget to like, comment, and subscribe po. And share na rin po para sa mga kababayan natin or sa ibang kaibigan ninyo na gusto pang malaman about sa pterygium or kung ano pa yung mga process o kung ano pa yung mga gusto nyong malaman na itanong sa akin, comment down below na lang para masagot ko po kayo. Isa-isahan ko ng sagot dito sa video kasi hindi ko po kayo maisa-isang masagot doon sa mga comment ninyo. Ayan, kasi po medyo na busy po ako sa trabaho, kaya yun, i-update ko na lang kayo in a video. So, thank you for watching guys and good night everyone. Good morning nga pala <laughs> kasi nga morning na. So, madaling araw na. <laughs> Ayan. Naglinis nga, nagpagupit na rin po ako ng buhok pala. Ayan, haba yung hair ko nung nakaraan hanggang, ano eh, hanggang lagpas ng abra. Pero ngayon, pinagupitan ko siya kasi sobrang init. Ayan, ayoko na yung mataas. Gusto ko pa nga pagupitan pa ng maiksi pero ang pangit kasi nga rebanded siya. Tapos pinagupitan ko, so <laughs> ayan na itsura niya. Ganyan pala itsura niya, o diba?
Pero okay na rin. At least nabawasan yung init. Kasi nga ayoko nang mag-ipit. Iipitin ko lang din naman ang iipitin yung buhok ko. So ayan, tatry kong matulog na. <laughs> Dahil nga madaling araw no, Diyos ko. Hindi ko alam kung anong oras darating yung amo ko. So kayod na naman. Then sa linggo bukas, magde-day off ako. Mag-church. Ayan. So good night guys. And thank you. Bye!